Paano kung sabihin ko sa'yo na may isang bagay na sobrang liit na kaya mong dalhin sa bulsa mo, pero sobrang makapangyarihan, kaya ka nitong dalhin sa mga pinakamahirap mong araw? Hindi ito bagay. Hindi ito isang gamit. Isa itong katotohanan, tahimik, matatag, sinauna. Hindi ito maingay. Hindi ito humihingi ng pansin. Pero kapag ang lahat sa paligid mo ay gumuho, ito ang siyang bumubuo muli sa'yo. Marami tayong hinahabol. Pera, pag-ibig, pagpapatunay. Pero bihira tayong huminto at itanong, ano ba talaga ang kailangan-kailangan kong dalhin? Palagi. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang nagpapalampas sa'yo sa bagyo? Ano ang nagpapaalala sa'yo kung sino ka kapag nakakalimot ka? May mga taong may dalang maswerteng barya. May iba, ang amoy ng tahanan. May mga taong may dalang sakit at kailanman ay hindi ito binitawan. Pero ikaw, may iba kang dadalhin. Isang bagay na mas matanda pa sa pag-aalala. Mas malakas pa sa takot. Mas banayad pa sa galit. Hindi mo ito makikita sa pitaka. Hindi mo rin ito makikita sa mata ng iba. Pero kapag nahanap mo ito at pinili mong panatilihin ito, hindi mo na ito mawawala kailanman. Hindi lang ito payo, isa itong aral. Isang bulong mula sa katahimikan. Isang lihim mula sa mga natutong mabuhay ng kaunti, pero damang-dama ang lahat. Itago mo ito sa iyong bulsa, at balang araw, pasasalamatan mo ang sarili mong hindi ito pinalampas. Hindi lahat ng kayamanan ay kumikislap. Hindi lahat ng katotohanan ay dumarating kasabay ng kulog. May ilang katotohanan na dumarating sa katahimikan. Hindi nakabalot sa ginto, kundi sa presensya. Nabubuhay tayo sa mundong pinapabora ng maingay, ang mabilis, ang nakikita agad. Pero ang mga aral na tunay na nagtatagal? Dumarating sila tulad ng hininga. Banayad, hindi kita. Pero kung wala sila, tayo'y bumabagsak. Ito ay isa sa mga aral na yon. Hindi ito nagmula sa ingay ng lungsod. Galing ito sa katahimikan. Mula sa mga templo kung saan mas malakas ang hangin kaysa sa tinig. Mula sa mga isiping natutong makita ang hindi kayang abutin ng mga mata. At gayunman, hindi mo kailangang maging monghe. Hindi mo kailangang tumira sa bundok. Hindi mo kailangang ahitin ang ulo mo o isuko ang paborito mong street food. Kailangan mo lang umunawa. At pagkatapos, pumili na dalhin ito palagi. Dadalhin mo ito tulad ng pagdadala mo ng isang kantang mahal mo, o ng payo mula sa iyong lola, o ng huling salita ng isang taong iniibig mo. Hindi mo kailangang maniwala sa relihiyon. Pero kung naniniwala ka sa kapayapaan, kung naniniwala ka sa kalayaan, ang aral na ito ay para sa'yo.
Hindi nito babaguhin ang buhay mo sa isang iglap. Pero babaguhin nito kung paanong nilalakaran mo ang buhay, lalo na kapag ito'y mabigat. Hindi ito isang utos. Ito ay isang alay. Narito ka na, nakikinig. Bukas. Kaya iabot mo ang iyong kamay. Hayaan mong ilagay ko ang isang bagay sa iyong bulsa. Hindi isang bagay, kundi isang paraan ng ibang pagtingin sa lahat. Kapag dinala mo ito, talagang dinala, hindi mo na muling lalakaran ang parehong daan. Ang metapora ng bulsa. Ano ang ibig sabihin ng pagdadala ng isang bagay sa loob? Ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng pagdadala ng isang bagay sa iyong bulsa? Hindi lang ito isang kasabihan. Isa itong paraan ng pamumuhay. Lahat tayo'y may dinadala, may mga nakikita at may mga hindi. Isang lumang pitaka, isang larawang paulit-ulit ng pinatupi, halos kupas na ang mga mukha. Isang maliit na rosaryo, kinis na ng mga butil dahil sa dasal at pag-aalala. Isang kendi mula sa kaibigan. Isang alaala na hindi natin hiniling, pero ayaw nating bitiwan. Nagdadala tayo ng mga gamit. Nagdadala tayo ng mga alaala. Nagdadala tayo ng mga sugat na hindi natahi. Nagdadala tayo ng pag-asa, minsan sapat lang para makatawid sa araw. Kaya kapag sinasabi naming itago mo ito sa iyong bulsa, hindi namin tinutukoy ang mga bagay. Tinutukoy namin ang mga katotohanan. Mga panloob na kasangkapan. Mga bagay na hindi bumibigat sa iyo. Sa halip, inaangat ka nila. Sa Budismo, may salitang Dhamma. Hindi lang ito nangangahulugang mga aral. Ibig sabihin nito ay ang landas. Ang padron sa ilalim ng kaguluhan. Ang likas na batas na laging nariyan, tulad ng grabidad, ng hininga, ng pagsikat ng araw. Kapag dala mo ang Dhamma sa iyong bulsa, hindi ka tumatakas sa buhay. Hinaharap mo ito na may mata ng katahimikan, puso ng katatagan, at lakas upang tumugon sa halip na agad mag-react. Ang bulsa na binabanggit namin, iyan ang iyong kamalayan, ang iyong presensya, ang araw-araw mong pagpili. Ito ang pagsalok mula sa araw mo, sa trapiko, sa puso mong sugatan, sa tambak na deadlines, at paggunita. Hindi ko kailangang labanan ang lahat. Hindi ko kailangang takbuhan ang sakit. Maaari lang akong umupo, tumingin, umintindi. At sa sandaling iyon, hindi ka mahina, hindi ka walang ginagawa. Ikaw ay makapangyarihan sa paraang hindi kayang unawain ng karamihan. Dahil ang taong marunong kung ano ang dapat dalhin at ano ang dapat pakawalan ay malaya na. Ang aral ng Budismo, payak ngunit panghabang buhay. Paano kung ang pinakamakapangyarihang aral sa buhay mo ay isang salita lang?
Impermanence. Sa Tagalog, mararamdaman mo ito bilang walang permanente. Lahat lilipas din. Sa una, tila banayad lang ang tunog. Halos malungkot. Parang isang matandang pabulong na nagsasabing walang bagay ang nananatili. Parang pamamaalam na isinulat sa lahat ng bagay. Pero pagmasdan mong mabuti, hindi ito tungkol sa pagkawala. Ito ay tungkol sa kalayaan. Nabubuhay tayo na parang ang lahat ay mananatili. Na ang magagandang sandali ay laging masarap sa pakiramdam. Na ang sakit ay hindi matatapos. Na ang mga tao ay hindi magbabago. Kaya humahawak tayo, masyadong mahigpit, masyadong desperado. Hinahabol natin ang kasiyahan na para bang tinatakasan tayo. Iniiwasan natin ang sakit na para bang hinahabol tayo. Sinusubukan nating kontrolin ang hindi makokontrol at bumuo ng pagiging permanente sa mundong yari sa dumadaang ulap. Ngunit, lahat ay lumilipas. Hindi iyon parusa. Iyon ay kalikasan. Iyon ay kapayapaan. Ang impermanence ay nangangahulugang matatapos din ang masamang araw, hihilom din ang pusong wasak. Lilipas din ang galit kung hindi mo ito pinapakain. Ngunit nangangahulugan din ito na hindi habang buhay ang ngiti. Lalaki rin ang bata. Ang sandaling pinakamamahal mo ay magiging alaala. At ayos lang iyon. Sa Budismo, ang impermanence, anicca, ay hindi dapat katakutan. Ito ay dapat maunawaan. Dahil kapag naunawaan mo ito, titigil ka sa paghahabol sa mga bagay na hindi naman nananatili at magsisimula kang pahalagahan ang narito na. Isipin mo ito, kabayan. Kung talagang naniwala kang pansamantala ang lahat, paano ka mamumuhay? Mas kaunti ang pagtatalo. Mas mabilis kang magpapatawad. Mas babagalan mo ang hakbang, hindi para matapos, kundi para maramdaman. Makikita mong may sariling kumpas ang patak ng ulan sa bubong. Na may init ang tinig ng magulang mo na dati mong hindi pinapansin. Na ang katahimikan ay hindi walang laman, puno ito ng liwanag kung hahayaan mo. Ito ang kapangyarihan ng impermanence. Ginigising ka nito. Hindi sa pamamagitan ng ingay, kundi ng katotohanan. At kapag dinala mo na ang aral na ito sa iyong bulsa, hindi ka nagiging malamig, hindi ka nagiging walang pakialam. Nagigising ka. Kapag may sumigaw, hindi ka na sumisigaw pabalik, kundi kinikilala mong lilipas din ito.
Kapag may dumating na ligaya, sinasalo mo ito ng buo dahil alam mong nandito ito ngayon, pero hindi magtatagal. Kapag bumisita ang lungkot, hindi ka natataranta. Umuupon ka, kasama ito hanggang sa kusang lumisan, gaya ng lahat ng bagay. Ito ang dapat dalhin. Hindi isang quote, hindi isang mantra, kundi isang pagkamulat. Walang nananatili. Hindi ang sakit, hindi rin ang ligaya. At sa pag-unawang iyon ay may kapayapaan. Hindi ang kapayapaan ng pagtakas, kundi ang kapayapaan ng karunungan. Ang kapayapaan ng pag-alam, kung ang lahat ay nagbabago, hindi ko kailangang kumapit sa kahit ano. Pwede kong bitawan at maging malaya. Aplikasyon sa tunay na buhay. Ano ang nagbabago kapag dala mo ang aral ng walang permanente? Narinig mo na ang salita, nayakap mo na ang ideya. Ngayon, ano nga ba ang itsura ng pagdadala ng impermanence sa iyong bulsa? Hindi bilang isang konsepto, kundi bilang paraan ng pamumuhay. Hindi tayo magsisimula sa teorya, kundi sa mga karanasang pamilyar na sayo. Trapiko sa EDSA, Lunes ng umaga. Ramdam mo ang init, ingay, at inis na pumipiglas sa batok mo. Kung wala ang aral na ito, kakagat ka ng bagang, magmumura ka sa isip mo. Mag-iscroll ka ng walang saysay para lang makalimot. Pero kung dala mo ito, hihinto ka sandali, hihinga ka. At sa loob ng isip mo, ibubulong mo, lilipas din ito, tulad ng lahat. At biglang, hindi ka nabilanggo ng sandali. Isa ka ng tagamasid. Pagkabigo sa pag-ibig, isang pamamaalam na hindi mo hiniling. Isang ugnayang dumulas sa iyong palad. Kung wala ang aral na ito, lulubog ka sa alaala. Uulit-ulitin mo ang lahat ng paano kung at bakit. Pero ngayon, may boses sa loob mong nagsasabing, lilipas din ito, pati ang sakit. Hindi mo minamadali ang paghilom. Iginagalang mo ito. Pero hindi mo ito kinatatakutan. Nauunawaan mong kahit ang lungkot ay may orasan. Kahit ang dalamhati, marunong lumisan. Kung hahayaan mo ito, hindi kung kakapitan mo. Kasiyahan at ginhawa tawa ng bata. Amoy ng ginisa tuwing merienda. Ang paraan ng iyong ina sa pagtiklop ng labada habang umaawit ng lumang kundiman. Ang mga sandaling ito, marupok. At dahil doon, sila ay mahalaga. Itinuturo ng impermanence na hindi mo kailangang habulin ang ligaya. Kailangan mo lamang maging buo sa kasalukuyang ligaya. Hindi ka na sabay-sabay sa hapunan habang may hawak na telepono. Tumingin ka sa mata ng kaibigan kapag nagsasalita sila. Pinakikinggan mo ang ulan, hindi bilang ingay, kundi musika mula sa langit.
Sa trabaho, kapag napagalitan ka sa isipan mo, umiikot ang mga salitang hindi ako sapat, hindi ako magtatagumpay. Ngunit ngayon, nakikilala mo. Pati ang pagkakamali, lilipas, hindi ito panghabang buhay. Unti-unti mong pinapatawad ang sarili mo. At kapag pinatawad mo ang sarili mo, binibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na sumubok muli. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kapayapaan. Sa mga piging at pagdiriwang kaarawan. Tagumpay. Panibagong simula. Hindi ka na nagmamadaling i-post agad ang lahat sa social media. Umuupo ka ng tahimik at sinasabi sa sarili, hindi ito magtatagal. Kaya narito ako para sa bawat sandali. Hindi lang katawan mo ang naroroon. Buong presensya, buong pasasalamat. Ito ang gawa ng impermanence. Hindi sa pamamagitan ng mga milagro. Hindi sa biglaang pagbabagong anyo, kundi sa tahimik na mga rebolusyon. Munting paglipat ng kamalayan, na kapag pinagsama-sama, ay bumubuo ng bagong uri ng pamumuhay. Dahil ang taong may dalang katotohanang ito, hindi natataranta kapag may gumuho. Humihinto siya, naaalala niya, humihinga. At pagkatapos, tumutugon siya, hindi mula sa takot, kundi mula sa pag-unawa. Kapag nakakalimutan mong dalhin, ito may mga araw, at palaging magkakaroon ng mga araw na nakakalimutan mong dalhin ito. Gigising kang pagod na. Mag-i-scroll ka bago manalangin. Magmamadali ka bago huminga. Lahat ay tinutugunan mo agad. Isang komento online, isang tingin mula sa iba, isang pagkaantala sa plano mo. At sa pagkalimot na yon, nagiging mas mabigat ang buhay kaysa sa nararapat. Magsisimula kang maniwala na ang masamang pakiramdam ay mananatili. Iisipin mong ang problema sa trabaho ay ikaw na mismo. Kakapit ka sa galit na parang proteksyon. Hindi mo alam, ito pala ay isang hawla. Sisigawan mo ang mahal mo sa buhay, hindi dahil gusto mo, kundi dahil ramdam mong parang walang katapusan ng sandali, na tila kailangan mong lumaban para matapos ito. Kapag wala kang kamalayan sa impermanence, lahat ay parang krisis. Parang gumuho na naman ang mundo, paulit-ulit. Kaya, tumatakbo tayo palayo sa sarili. Kumakain kahit hindi gutom. Bumibili ng hindi kailangan. Nag-scroll hanggang sumakit ang hinlalaki para lang iwasan ang katahimikan. Dahil ang katahimikan, kapag hindi mo ito nauunawaan, ay tila kawalan.
Pero sa totoo lang, ito ay espasyo. At sa espasyong iyon, nagsisimula ang karunungan. Kapag nakakalimutan mong dalhin ang aral, susubukan mong kontrolin ang lahat. Mga tao, resulta, maging ang sarili mong damdamin. Tututulan mo ang pagbabago, katatakutan mo ang mga katapusan, at mangangamba ka sa mga simula. At sa gitna ng lahat ng iyon, magtataka ka kung bakit ang bigat sa dibdib mo, kahit wala namang mali sa panlabas. Hindi ito kahinaan. Ito ay pagkalimot. Pagkalimot na lahat ng iyong nilalabanan ay unti-unti nang nawawala. Kahit ang sandaling ito, habang binabasa mo ito, ay lumilipas na. Pero ito ang himala. Maaari mo itong maalala muli, kahit kailan. Sa isang hinga lang, at sa isang iglap, naroroon ka na muli. Mulat, buhay, malaya, pagbabalik sa pagsasanay, hindi kailanman huli ang lahat. Walang sino man ang laging nakakaalala. Walang sino man ang palaging may dalang aral sa bawat segundo. Maging ang pinakamaalam, nakakalimot din. At ayos lang yon. Dahil ang kagandahan ng landas na ito ay simple. Lagi itong narito. Naghihintay, banayad. Bukas, hindi mo kailangang akyatin ang bundok. Hindi mo kailangang umawit ng perpekto. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat. Kailangan mo lang huminto, isang sandali, isang hinga. Ngayon, sa mismong segundong ito, maaari kang bumalik. Bumalik sa kamalayan. Bumalik sa presensya. Bumalik sa pag-unawa na wala sa buhay ang tunay na nakakabit. Walang panghabang buhay. At hindi ka sira. Ikaw ay tao lang. At ang pagiging tao ay ang makalimot at pagkatapos. Maalala muli. At sa bawat pag-alala, lalambot ang puso mo. Magiging mas maunawain ka, mas marunong. Ano ang itsura ng pagbabalik? Itsura ito ng pagpili ng katahimikan kaysa dagdag na ingay. Itsura ito ng pag-upo kasama ang sakit sa halip na takasan ito. Itsura ito ng pagpapansin sa hininga mo habang ang mundo sa paligid ay patuloy na humahagibis. Hindi ito tungkol sa pagtakas sa buhay. Ito ay tungkol sa pagyakap dito ng buo, may malay, walang pagkakapit, walang takot. Isipin mo ito bilang pagbabalik sa tahanan. Maaari kang mamuhay ng malayo sa iyong kapayapaan sa loob ng ilang araw, linggo, o maging taon. Pero sa mismong sandaling piliin mong bumalik, ang kapayapaan mo ay hindi ka parurusahan.
Tatanggapin ka nito. Hindi ito magtatanong, nasaan ka ba? Sasambitin lang nito, narito ka na. At sapat na yon. Ito ang tahimik na rebolusyon, hindi lang sa mga templo, kundi sa mga kusina, jeepney, call center, paaralan, waiting area. Saan ka man naroroon, maaari kang bumalik. Sa iyong hininga, sa aral, sa iyong sarili. Dahil ang kapayapaan ay hindi isang lugar na hinahanap. Ito ay isang lugar na inaalala. Mahahalagang baon. Ano ang dapat mong dalhin sa iyong bulsa? Ngayon, alam mo na, hindi lahat ng bagay ay nararapat dalhin. Pero may ilang bagay, ilang katotohanan na nararapat na laging kasama mo. Hindi bilang pasaning mabigat, kundi bilang tahimik na kasama. Mga kasangkapan na hindi mo makikita, mga bulong na humuhubog sa mga desisyon mo bago ka pa man magsalita. Ano ang dapat mong dalhin? Dalhin mo ito. Lahat ay pansamantala. Ang ligaya, ang sakit, ang kalituhan, ang linaw. Hindi mo kailangang habulin ang mabuti habang buhay. Hindi mo kailangang katakutan ng masama magpakailanman. Pareho lang silang dumaraan sa'yo, tulad ng hangin, tulad ng panahon, tulad ng mga kantang dati mong kabisado. Dalhin mo ito. Hindi ikaw ang emosyon mo. Nadarama mo ang galit, pero hindi ikaw ang galit. Nadarama mo ang pagdududa, pero hindi ibig sabihin ay sirang-sira ka na. Lumalampas ang bagyo. Ikaw ay nananatili. Dalhin mo ito. Makapangyarihan ang paghinto. Sa pagitan ng damdamin at reaksyon, doon mo matatagpuan ang kalayaan mo. Bago ka sumigaw, bago ka sumuko, bago ka mawala sa sarili, huminto. At alalahanin, lilipas din ito. Dalhin mo ito. Ang kapayapaan ay hindi hinahanap kung saan. Nasa loob mo na ito. Sa ilalim ng ingay, sa ilalim ng takot, sa ilalim ng mga kwento na pinilit sa iyong paniwalaan. Hindi mo kailangang paghirapan ito. Kailangan mo lang bigyan ng espasyo. Hayaan mo itong lumitaw. Dalhin mo ito. Maaari kang bumalik kailanman. Isang hinga. Isang sandaling may malay. Isang munting kilos ng presensya at narito ka na muli. Muli sa iyong katahimikan. Muli sa iyong lakas. Muli sa bulsa kung saan matagal nang naghihintay ang iyong kapayapaan. Wakas, ang bulong, hindi ang sigaw. Hindi mo kailangan ng mas maraming ingay. Hindi mo kailangan ng dagdag na patakaran.
Kailangan mo lang maalala ang mga bagay na alam mo na noon pa, bago ka tinuruan ng mundo kung paano makalimot. Na ang lahat ay nagbabago. Na ang lahat ay lumilipas. At sa loob mo, may isang bagay na hindi nababasag. Ito'y yumuyuko, humihinga, at muling nagsisimula. Kaya kung may isa kang dadalhin, isa lang, hayaan mong ito ang piliin mo. Hindi lahat ng sandali ay kontrolado mo. Pero bawat sandali ay pwede mong salubungin. Nang may presensya, nang may pasensya, nang may tahimik na uri ng lakas na hindi napapansin ng mata, pero nararamdaman ng lahat kapag pumasok ka sa silid. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging naroroon. Buong buo. May kabaitan. May malinaw na diwa. At kapag ang mundo ay naging maingay muli, dahil tiyak na mangyayari ito, malalaman mo na ang dapat gawin. Aabot ka sa bulsa mo, hindi para sa telepono, hindi para sa inis, kundi para sa isang bagay na matagal mo nang maingat na iningatan. Ang munting katotohanang walang hanggan. At sa sandaling iyon, kahit walang makapansin, ngingiti ka. Dahil hindi mo ito pinalampas. Iningatan mo ito. At ngayon, ito naman ang nag-iingat sa'yo.